Sa bawat araw na lumilipas, hindi nawawala ang mga taong handang hamunin ang ating pananahimik. Susubukan nilang igupo tayo sa pamamagitan ng kanilang salita at patunayan na sila ang tama. Ngunit sa likod ng lahat ng iyon, ang tunay na sukatan ng lakas ay hindi nakasalalay sa ingay ng ating tinig, kundi sa lalim ng ating karunungan. Ang taong marunong manahimik sa gitna ng pangungutya ay mas malakas kaysa sa taong sumisigaw upang ipagtanggol ang kanyang sarili, sapagkat hindi lahat ng sagot ay kailangan ng mahaba at magulong paliwanag. May mga sagot na tahimik, ngunit dumadagundong, simple ngunit bumabagsak na parang kulog, at matalino ngunit dumudurog sa kapalaluan ng kausap. Ang ganitong uri ng kaalaman ay hindi lamang nagbibigay ng katahimikan, kundi ito rin ang nagiging pader na pumipigil sa pagpasok ng negatibong enerhiya sa ating buhay. Sapagkat ang bawat salita na binibitawan natin ay refleksyon ng ating pagkatao, at ang bawat sagot na ating pinipili ay siyang nagiging larawan ng ating pagkatahimik ng loob. Sabi nga ni Marcus Aurelius, ang pinakamainam na tugon sa isang taong hindi makatwiran ay ang manatiling matatag sa katuwiran. At totoo ito, sapagkat sa halip na ubusin ang lakas sa pagtatalo, ang marunong ay pipiliin ang sagot na hindi lamang pumapatay sa ingay, kundi nagbibigay rin ng aral. Kaibigan at kapatid. Muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Ngayon, dumako tayo sa pinakadiwa ng ating paglalakbay. Ihahain ko sa iyo ang pitong sagot na hindi lamang para manalo sa usapan, kundi para ipakita ang kahusayan ng kaisipan at katahimikan ng loob. Mga sagot na hindi ginagamitan ng lakas ng tinig, kundi ng lakas ng prinsipyo. Mga tugon na kayang magpatahimik, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa bigat ng karunungan na dala nito. Number one, walang saysay ang pagtatalo kung wala itong patutunguhan. Sa mundo, hindi mawawala ang mga taong laging nais makipagtagisan ng salita. May mga kausap na sa halip na makinig, inuuna ang kanilang pagnanais na patunayan na sila ang tama. Sila ay hindi nakikinig upang umunawa, kundi nakikinig upang makahanap ng butas sa iyong sinasabi. Sa ganitong pagkakataon, ang pinakamatalinong sagot ay ang pagpapaalala na walang saysay ang pagtatalo kung wala itong patutunguhan. Kapag pumasok ka sa isang usapan na puno ng init, ngunit kulang sa direksyon, para ka lamang naglalakad sa gitna ng disyerto nang walang tinutungo. Nakakapagod, nakakaubos ng oras, at sa huli wala kang makakamtan kundi pagod at panghihinayang. Ang isang taong may malalim na pag-unawa ay hindi basta-basta nagpapadala sa init ng ulo ng iba. Alam niyang may mga laban na mas mainam na hindi pasukin at may mga salitang mas mainam na palampasin.
Isipin ang isang tao na pilit kang kinukumbinsi na mali ang iyong paniniwala kahit malinaw na hindi siya handang makinig o magbukas ng isipan. Ang iyong bawat sagot ay kanyang babaluktutin at ang bawat paliwanag ay kanyang pipigain hanggang mawala ng kabuluhan. Kapag ipinilit mong makipagtalo, para kang nakikipaghamok sa hangin. Anumang gawin mo, hindi mo siya matatalo. Sapagkat ang kanyang layunin ay hindi ang katotohanan kundi ang pagiging tama sa kanyang sarili. Dito pumapasok ang karunungan ng Stoics. Ang isang taong marunong ay hindi sumusubok na kontrolin ang hindi niya kayang baguhin, kundi iniiwasan ang mga bagay na walang maidudulot na pakinabang. Ang pagtatalo ay hindi palaging masama, ngunit ito ay nagiging walang kabuluhan kapag ito'y wala ng direksyon at hindi na nagbubunga ng kapayapaan o pag-unawa. Mas mabuti pang piliin ang katahimikan kaysa sa pag-aaksaya ng oras sa isang diskusyong hindi mo kontrolado. Ang katahimikan ay hindi tanda ng kahinaan, kundi tanda ng malalim na lakas ng loob, sapagkat ang isang taong marunong ay hindi kailangang patunayan ang kanyang sarili sa pamamagitan ng sigaw o argumento. Ang kanyang dignidad ay hindi nakasalalay sa opinyon ng iba, kundi sa kanyang kakayahang manatiling buo sa kabila ng mga hamon ng salita. Sabi nga ni Marcus Aurelius, kung may makipagtalo sa iyo at wala itong maidudulot na mabuti, huwag mong hayaang makuha nito ang iyong kapayapaan. Ang isang minuto ng kapayapaan ay mas mahalaga kaysa sa isang oras ng walang kabuluhang pagtatalo. Number two, ang katahimikan ay mas malakas kaysa sa kahit anong sagot. Sa bawat pagtatalo, natural sa tao ang gumanti, magpaliwanag at ipakita na siya ang tama. Ngunit hindi lahat ng pagkakataon ay nangangailangan ng salita. May mga sandali na ang pinakamatalinong sagot ay hindi nagmumula sa dila, kundi sa katahimikan ng loob. Ang katahimikan ay tila isang sandata na hindi nakikita ngunit nararamdaman. Kapag ang isang tao ay pilit na hinahamon ka, kapag sinusubukan kang igupo gamit ang kanyang matalim na salita at ikaw ay nananatiling payapa, doon niya mararamdaman na hindi siya nagtagumpay. Ang iyong pananahimik ay nagsisilbing salamin na nagpapakita ng kanyang sariling kahinaan. Isang halimbawa nito ay sa isang taong walang tigil sa pangungutya. Kung sasagot ka ng galit, lalo lamang lalakas ang kanyang loob, sapagkat nakamit niya ang gusto niyang reaksyon. Ngunit kung pipiliin mong manahimik, unti-unti siyang mauubusan ng dahilan upang ipagpatuloy ang kanyang ginagawa, sapagkat walang mas mahirap labanan kaysa sa taong hindi naaapektuhan ng iyong mga salita.
Ang katahimikan ay hindi lamang kawalan ng salita. Ito ay isang pahayag ng kontrol, isang pagpapakita na ikaw ay hindi alipin ng emosyon, at isang paalala na may mga bagay na hindi karapat-dapat bigyan ng tugon. Sa pananahimik, ipinapakita mo na mas pinahahalagahan mo ang iyong kapayapaan kaysa sa pagpapatunay ng iyong sarili. Ang mga Stoic ay naniniwala na ang pinakamalakas na tao ay hindi yaong marunong sumagot, kundi yaong marunong magtimpi. Ang hindi pagpapadala sa bawat tukso ng salita ay tanda ng isang pusong disiplinado at matatag. Sabi nga ni Epictetus, kung ang isang tao ay mang-insulto sa iyo, isipin na siya ay hindi talaga ikaw ang kanyang tinutukoy, kundi ang ideya niya tungkol sa iyo, at iyon ay hindi mo kontrolado. Kapag pinili mo ang pananahimik, pinapakita mong ikaw ay hindi nabubuhay upang patunayan ang iyong halaga sa iba, sapagkat ang iyong halaga ay hindi kailanman matutukoy ng mga salitang ibinabato ng tao laban sa iyo, kundi ng katahimikan na dala mo sa iyong loob at sa huli. Ang katahimikan ay hindi lamang nakakapagpatahimik sa kausap, ito rin ay nagiging aral, isang paalala na may mga laban na hindi dapat salihan. Ang tunay na karunungan ay nakikita sa kakayahang magpigil, at ang katahimikan ay ang pinakamataas na anyo ng pagpipigil. Number three, ang pinakamalakas na sagot ay yaong may kontrol sa sariling damdamin. Maraming tao ang naniniwala na ang pagiging matatag ay nakabase sa lakas ng salita o sa bilis ng reaksyon. Ngunit sa katotohanan, ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng nasabi mo, kundi sa kakayahan mong pamahalaan ang iyong damdamin sa harap ng kahit na anong hamon. Kapag may isang taong nagtatangkang gambalain ang iyong kalooban, ang unang instinct ay magalit, magtanggol o magpaliwanag. Ngunit ang isang taong marunong ay hindi agad nagpapadala sa emosyon. Alam niya na sa bawat salita o kilos, na dala ng galit o sama ng loob, may kaakibat itong panganib na mawala ang kanyang kapayapaan. Isipin ang sitwasyon kung saan ang iyong kausap ay pilit na sinusubukan kang patigilin o pahinain. Ang bawat salita na iyong binibitawan ay parang apoy na maaari ring mas lalong magpainit ng sitwasyon. Ngunit kapag pinili mong manatiling kalmado at may kontrol sa iyong damdamin, ang buong dynamics ng usapan ay nagbabago. Ang katahimikan ay nagiging mas malakas kaysa sa anumang argumento. Ang bawat salita ng iba ay tumatagos sa hangin, habang ang iyong pananatiling payapa ay nagiging isang matibay na pader. Ang Stoic na pilosopiya ay nagtuturo na ang ating kapayapaan ay hindi dapat nakasalalay sa labas na mundo, kundi sa ating sariling pamamahala, sa ating isip at damdamin. Sabi ni Marcus Aurelius, ang galit ay parang apoy. Hindi mo ito kontrolado, ngunit maaari mong piliin kung paano haharapin ang apoy na iyon.
Kapag pinili mong hindi magpadala, ikaw ay hindi lamang lumalayo sa kaguluhan, kundi nagiging halimbawa ng katahimikan at karunungan. Ito rin ay nagiging isang uri ng pananalita na mas malakas kaysa sa anumang mahabang paliwanag. Ang taong may kontrol sa sariling damdamin ay hindi madaling masaktan, hindi madaling madala sa emosyon, at higit sa lahat, hindi kailanman pumapasok sa walang saysay na labanan. Ang kanyang katahimikan ay nagiging aral, ang kanyang kalmado ay nagiging sagot, at ang kanyang disiplina ay nagiging pader laban sa anumang pagsubok ng salita o galit. Ang kapangyarihan ng kontrol sa damdamin ay hindi lamang nakikita sa kakayahan mong patahimikin ang kausap, kundi sa kakayahan mong patahimikin ang sarili mong isip. Sapagkat ang tunay na karunungan ay nakasalalay sa kakayahang manatiling buo at payapa, kahit na ang mundo ay nagtatangkang guluhin ka. Number four. Ang katahimikan at pagtitimpi ay higit pa sa anumang mabilis na sagot. Maraming tao ang naniniwala na sa bawat pagtatalo o hamon, kailangan nilang agad na magbigay ng sagot, mabilis na ipagtanggol ang kanilang sarili, o ipakita na sila ang tama. Ngunit sa katotohanan, ang pinakamalakas at pinaka-epektibong sagot ay madalas hindi galing sa salita, kundi sa kakayahang maghintay, mag-obserba, at piliin ang tamang panahon para magsalita. Kapag ang isang tao ay nagtatangkang sirain ang iyong reputasyon o hamunin ang iyong opinyon, kadalasan ang unang instinct ay tumugon ng mabilis. Ang mabilis na sagot ay maaring magbigay ng panandaliang ginhawa, ngunit sa maraming pagkakataon, nagdudulot ito ng mas malaking gulo. Sa halip, ang isang taong marunong ay pipiliing magtimpi, magmasid, at hayaan ang emosyon ng iba na maipakita ang kanilang sarili. Ang bawat aksyon o salita na nagmumula sa galit ay nagiging liwanag na nagpapakita ng kanilang tunay na karakter, at ikaw ay nananatiling malinaw sa sarili mong prinsipyo. Ang pagtitimpi ay hindi kawalan ng lakas. Ito ay isang pagpapakita ng kontrol, disiplina at kalinawan ng isip. Ang katahimikan sa oras ng kaguluhan ay nagiging mas malakas kaysa sa anumang argumentong maaaring maibigay. Kapag pinili mong hindi agad sumagot, pinipili mong panatilihin ang iyong integridad at pinoprotektahan ang iyong kapayapaan ng isip. Sa halip na ipakita na ikaw ay apektado, ipinapakita mo na ikaw ay higit pa sa mga pangyayari, higit pa sa emosyon, at higit pa sa kagustuhan ng iba na guluhin ka. Sabi ni Seneca, ang taong may kontrol sa sarili ay may kapangyarihan na higit sa sinumang hari o diktador. Ito ay hindi lamang tungkol sa kakayahang patahimikin ang ibang tao, kundi higit sa lahat, tungkol sa kakayahan mong patahimikin ang iyong sariling isip. Ang pinakamalakas na sagot ay hindi laging maririnig sa salita. Ito ay nadarama sa katahimikan, sa disiplina, at sa tahimik na kumpiyansa na ikaw ay tama sa iyong prinsipyo at desisyon.
Ang katahimikan at pagtitimpi ay parang pundasyon na hindi nakikita, ngunit pinapanday nito ang buong estruktura ng iyong karakter. Sa bawat sitwasyon, ang kakayahang maghintay bago magsalita, ang kakayahang magmasid bago tumugon, at ang kakayahang manatiling payapa sa gitna ng kaguluhan ay nagpapakita ng tunay na lakas. Ito ay hindi lamang sagot sa iba, kundi sagot sa sarili, isang paalala na ang pinakamahalagang labanan ay hindi laban sa ibang tao, kundi laban sa sariling emosyon. Ang taong marunong ay hindi hinahayaang kontrolin ng galit o tukso ang kanyang isip. Ang kanyang katahimikan ay hindi senyales ng kahinaan. Ito ay senyales ng kapangyarihan, karunungan, at pananaw na hindi matitinag ng anumang pagsubok o argumento. Ang tunay na karunungan ay nakikita sa kakayahang manatiling buo sa gitna ng kaguluhan. At ang katahimikan ay palaging magiging pinakamalakas na sagot sa bawat laban. Number five. Ang pinakamalakas na sagot ay yaong hindi hinahayaan ng ibang tao na kontrolin ang iyong damdamin. Maraming tao ang naniniwala na sa bawat pagtatalo o hamon, ang kanilang kapangyarihan ay nasusukat sa kung paano nila mapapabagsak ang ibang tao gamit ang salita. Ngunit ang tunay na kapangyarihan ay hindi nakasalalay sa kung paano mo naapektuhan ang iba, kundi sa kung paano mo pinananatili ang kontrol sa iyong sarili. Kapag may taong sinusubukang guluhin ka, ang unang reaksyon ng marami ay magalit, magtanggol o magsalita ng matindi. Ang ganitong sagot ay natural, sapagkat sa ating kalikasan nais nating ipagtanggol ang ating sarili. Ngunit ang taong marunong ay naiintindihan na ang bawat galit na pinapakita mo ay parang gasolina sa apoy ng ibang tao. Sa halip na magpadala sa emosyon, pinipili niyang manatiling kalmado at sa kanyang katahimikan, ang kontrol ay nananatili sa kanya, hindi sa kausap. Kapag pinili mong hindi hayaan ang ibang tao na kontrolin ang iyong damdamin, ipinapakita mo ang pinakamalalim na anyo ng karunungan, sapagkat ang emosyon ay maaaring maging pinakamalakas na puwersa sa mundo, ngunit kapag ito ay pinamamahalaan ng tama, nagiging daan ito upang gumawa ng tamang desisyon, magbigay ng malinaw na sagot, at panatilihin ang kapayapaan ng isip. Ang Stoic philosophy ay nagtuturo na ang tunay na kalayaan ay nakasalalay sa sariling pag-iisip. Sabi ni Epictetus, hindi ang mga bagay sa labas ang nagdudulot ng ating pagkabalisa, kundi ang ating pagtingin sa mga ito. Kung pipiliin mong hayaan ang galit o panlalait ng iba na kontrolin ang iyong damdamin, ikaw ay nagiging alipin ng kanilang kapangyarihan. Ngunit kapag pinili mong manatiling matatag, ikaw ay nagiging hari ng iyong sariling mundo. Ang iyong isip ay hindi matitinag at ang iyong katahimikan ay mas malakas kaysa sa pinakamalakas na argumento. Isipin ang isang sitwasyon kung saan may taong pilit na sinusubukan kang patahin o siraan. Kung agad kang sumagot ng may galit, nakikita niya ang tagumpay niya sa reaksyon mo. Ngunit kung pinipili mong manatiling payapa, walang gaanong epekto sa iyo ang kanyang salita. Sa halip, masusubukan niya lamang ang pasensya niya mismo at madalas, siya ang mapapahiya sa kanyang sariling kawalang kontrol. Ang kakayahang hindi hayaan ang ibang tao na kontrolin ang iyong damdamin ay hindi lamang nakakatulong sa pakikipagtalo, kundi sa buong buhay. Ito ang pundasyon ng inner peace, ng personal na lakas at ng tunay na karunungan. Ang taong marunong ay may kapangyarihang patahimikin ang ingay ng mundo, hindi sa pamamagitan ng panunupil, kundi sa pamamagitan ng kanyang sariling disiplina at pananaw. Sa huli, ang kapangyarihan ng isang taong may kontrol sa sarili ay mas malakas kaysa sa anumang salita o argumento ng iba. Ang kanyang katahimikan ay hindi senyales ng kahinaan, kundi ng pinakamataas na anyo ng karunungan at kapayapaan. Sapagkat sa bawat sandali na pinipili mong manatiling buo sa kabila ng mga pagsubok ng salita, ipinapakita mo na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng nasasaktan mo, kundi sa tibay ng iyong sarili. Number six, ang karunungan ay nasusukat sa kakayahang magpatahimik sa tamang oras. Maraming tao ang naniniwala na ang pagpapakita ng katalinuhan ay nakikita sa dami ng salita, sa bilis ng pag-iisip, o sa lakas ng argumento. Ngunit sa katotohanan, ang tunay na karunungan ay hindi nasusukat sa kung gaano ka kasalita, kundi sa kung gaano ka kaalam na manahimik sa tamang pagkakataon. Kapag may sitwasyon na puno ng tensyon o galit, marami ang pipilitin ang kanilang punto nang may kasamang emosyon at sigaw. Ang ganitong sagot ay kadalasang nauuwi sa mas malaking kaguluhan at hindi nagbibigay ng solusyon. Ngunit ang taong marunong ay nakakaunawa na may mga sandali na ang katahimikan ay mas malakas kaysa sa pinakamalakas na argumento. Sa pamamagitan ng pagpili ng tamang oras upang magsalita, pinapakita mo na ikaw ay hindi alipin ng bawat sitwasyon, kundi master ng iyong sariling isip at damdamin. Isipin ang isang pagtatalo na tila walang katapusan. Ang bawat salita ay tinutugon ng panibagong salita. Bawat argumento ay sinusuklian ng mas matalim na argumento. Sa ganitong sitwasyon, ang mabilis na sagot ay maaring magbigay ng pansamantalang pakiramdam ng tagumpay, ngunit ang karunungan ay hindi nasusukat sa pansamantalang damdamin. Ang karunungan ay nakikita sa kakayahang maghintay, magmasid, at pumili ng salita na tunay na makakabago sa sitwasyon. Sabi ni Seneca, ang karunungan ay hindi sa dami ng alam, kundi sa kakayahang malaman kung kailan magsasalita at kailan mananahimik.
Kapag pinili mong patahimikin ang ingay at maghintay bago magsalita, ikaw ay nagpapakita ng kontrol, disiplina at mas malalim na pag-unawa sa sarili at sa sitwasyon. Ang katahimikan ay nagiging sandata, isang paraan upang ipakita na ikaw ay hindi basta naapektuhan at isang mensahe na ang tunay na lakas ay hindi sa salita kundi sa prinsipyo. Bukod dito, ang pagpili ng tamang oras upang magsalita ay nagtataguyod ng respeto. Ang iyong kausap ay nakikita na hindi mo lamang sinasagot ang bawat salita ng impulsive, kundi pinag-iisipan mo ang bawat sagot at pinapahalagahan ang kalidad ng iyong komunikasyon. Ang ganitong uri ng karunungan ay nagiging gabay hindi lamang sa pakikipagtalo, kundi sa buong buhay, mula sa mga relasyon sa trabaho hanggang sa mga personal na desisyon. Sa huli, ang karunungan ay hindi lamang nasusukat sa kung ano ang nasasabi mo, kundi sa kung paano mo pinipili ang iyong mga salita at kilos. Ang isang taong marunong ay nakakaunawa na may kapangyarihan sa katahimikan na higit pa sa anumang mahabang paliwanag. Ang tamang sandali upang manahimik ay nagiging pinakamalakas na sagot, at sa pamamagitan nito ipinapakita mo na ang iyong isip at damdamin ay nasa iyong kontrol, hindi sa kamay ng ibang tao. Number seven. Ang tunay na lakas ay nakikita sa kakayahang manatiling matatag sa gitna ng kaguluhan. Sa bawat araw, makakasalamuha natin ang mga taong sinusubukan tayong guluhin, hamunin o patahin. Maraming pagkakataon na ang mundo ay puno ng ingay, kritisismo at walang saysay na pagtatalo. Sa ganitong mga sandali, ang unang instinct ng karamihan ay tumugon, magpaliwanag o magpakita ng galit. Ngunit ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa bilis ng reaksyon o sa tindi ng salita. Ang tunay na lakas ay nasusukat sa kakayahang manatiling matatag, kalmado, at may prinsipyo sa gitna ng kaguluhan. Ang taong marunong ay alam na, sa bawat sitwasyon, may dalawang uri ng laban, ang laban sa iba at ang laban sa sarili. Madaling masunog ang damdamin kapag pinipilit kang maliitin, siraan o hamunin. Ngunit ang pinakamalakas na tao ay hindi nagpapadala sa impulsibong emosyon. Sa halip, siya ay nananatiling kalmado, nakatuon sa tama, at hindi nagpapadala sa kagustuhan ng iba na guluhin ang kanyang isip. Kapag pinili mong manatiling matatag, ipinapakita mo na ang iyong kapayapaan ay hindi nakasalalay sa panlabas na mundo. Ang iba ay maaaring magtangkang patahin ka, ngunit ang kanilang lakas ay walang bisa kung ikaw ay matatag sa sarili mong prinsipyo. Ang katahimikan, pagtitimpi at pagpili ng tamang sagot ay nagiging sandata na mas mabisa kaysa sa anumang argumento o sigaw. Sabi ni Marcus Aurelius, ang kalakasan ng tao ay hindi nasusukat sa kung paano niya napapatibag ang iba, kundi sa kakayahang manatiling matatag sa gitna ng unos.
Ito ay paalala na ang bawat hamon ay hindi lamang laban sa panlabas na mundo, kundi laban sa sariling emosyon, sa sariling ego, at sa kakayahang panatilihin ang kontrol sa sarili. Ang tunay na lakas ay nakikita rin sa kakayahang maging halimbawa sa iba. Kapag nananatiling matatag ang isang tao sa gitna ng kaguluhan, ipinapakita niya na may mas mataas na pamantayan kaysa sa pansariling emosyon. Ang kanyang katahimikan ay nagtuturo, ang kanyang disiplina ay naggagabay, at ang kanyang prinsipyo ay nagbibigay liwanag sa mga napapalibutan ng ingay at kaguluhan. Ang pinakamalakas na sagot ay hindi palaging maririnig sa salita, kundi nadarama sa kilos, sa pananatiling payapa at sa kakayahang manatiling matatag sa kabila ng lahat. Ang isang taong marunong ay alam na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa kung sino ang natalo sa argumento, kundi sa kung sino ang nanatiling buo, kalmado at may integridad sa lahat ng oras. Ang tunay na karunungan ay hindi nasusukat sa dami ng salita, sa bilis ng pag-iisip o sa tagumpay sa bawat argumento. Ang karunungan ay nasusukat sa kakayahang manatiling buo sa gitna ng kaguluhan, sa kakayahang manahimik sa tamang oras, at sa kakayahang kontrolin ang sarili kahit na ang mundo ay nagtatangkang guluhin ka. Ang mga sagot na ito ang kakayahang pumili, ang disiplina sa damdamin, at ang katahimikan sa gitna ng ingay ay hindi lamang paraan upang patahimikin ang iba, kundi paraan upang patahimikin at palakasin ang sarili mong isip. Tulad ng sinabi ni Marcus Aurelius, ang bagay na hindi mo kontrolado ay hindi dapat mong pahintulutang guluhin ang iyong kapayapaan. Ang bawat hakbang na gagawin mo sa buhay, bawat desisyon na pipiliin mo, ay mas magiging malinaw at mas makabuluhan kapag pinili mong manatiling matatag sa prinsipyo at katahimikan, sapagkat sa huli, ang tunay na kapangyarihan ay hindi sa pag-iyak sa galit ng mundo, kundi sa tahimik na lakas na dala ng disiplina at karunungan. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Sa bawat video, inaasahan kong maibahagi ang mga aral na magpapalalim sa iyong pag-unawa, magpapalakas sa iyong isip, at magbibigay ng pananaw na haharap sa bawat hamon ng buhay ng may katahimikan, tapang at karunungan. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.